Kalugit, o isang taon na daw ni mga kalugit. Hmm? Ay, shit.
Nadugo lang ito.
Kaya?
Kaya.
Ay, Ginoo ko, dako dako. Oh? Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron naman tayo operahan mga ngayon mga kalugit ngayong Sabado. Dami tayong mga ano ngayon customer mga kalugit. No, mamaya daming appointment. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Almost one year na daw na magaiyang kuko mga kalugit, no? So nagnana na oh.
Ulungan ni siguro sa ano eh. Alabag na tubig.
Hindi na.
Ha?
Ayan.
Hindi man, pero para mabunot ko. Hindi man na
Naman ko'y pangbutang, pang malambot.
Ha?
Naro sa liga mo to.
Ito yung kay na. Wala man to. Oo.
Ayan.
Nakubag iya.
Oh.
Gawas na ko ano.
Muniway nagawa si mong nana kay
Buwa ko siya.
Sino galing piyo diri?
Ang duwa.
kaya?
Sakit-sakit sa gunitan, kuko ba?
Sige lang.
Nabilin pa diri ba?
So lagyan natin ng magic sarap natin mga kalugit. <laughs> Ang magic sarap.
Ang palimpyo na lang ko.
Grabe na dugay na isa ka tuig.
Wala ni kauyon sa man.
Da, amo na to kuan,
Ha?
Butangan ako ng tetracycline dati, wala kauyon.
duty sa Naga.
Ayo sige butang kay hindi magawas ang ano niya.
Oo.
Kay anong oras na to?
Asa akon nga ano diri day? Tong oil god. Wala lagi oil ko diri tong
Wait lang. Sa to daw.
Oo. Eh, mga ano oras matapos to ayan karon?
Ha?
Mapuli pa kami sa kuan para may idea kami ba?
Twelve ya.
After ani sir.
Seven nine seven ya.
Sabta daw. Sabta mo good morning.
Okay.
So good morning.
Good morning sir.
Gusto mo oil besh?
fifty percent go. Oh.
Ah, okay.
Ponsa daw. Ponsa daw?
Sa masakit.
Pagka
Amo pangkot ni Google sila bala ninyo ay ay customer.
Gani.
When, just estimate mo mga mga ano oras na makatapos sa inang man?
Hmm? Depende, sir. Wait lang, sir, ha. Maopera sa ako, sir.
Amo amo naman lang ang kunon mo?
Mm-mm.
Ikaw na estimate.
Ha?
Relax lang, sir, ha. Kaya?
Pero when atong sa Do- Davao Doc nga ginasiling mo?
Kaya.
Dahil lang, sir, mag-opera sa ako, sir.
Ah, sige.
Nagakuha na ba siya naga
Amo ba?
Di sa call center karon sir.
paralyze?
Dugay na siya.
Amo ba? Okay.
Kaya?
Kaya.
Nagakuha sa tanan.
Ga, ikot ka.
Di ako mag-call center siya.
Relax lang. Sige lang.
Ay, gupo lagi di ako small oy. Di siya magbarang.
O dyan.
Di magtanaw ah.
Grabe pa gani ng iban ba?
Ayan mga kalugit. Oh, isang taon na daw ni mga kalugit. Hmm? Ay, shit.
Dugo gini ba?
Kaya?
Kaya.
Ay, ginoo ko, dako dako.
Hindi lang.
Oh.
<laughs>
Ah, kada ko sa.
Amo ni, dugay na ni siya.
Hmm. Kayo.
Kaya pa?
Kaya.
Ayan, Diyos ko Lord.
Parang na kay membro sa iya baka sa ipag-misi-misi.
Mm.
Hindi mo ano grabe. Hindi mo video sa iyang phone.
Diba? Masakit man ang kilid mo doon.
Grabe.
Pag-misi-misi niya ba.
Daw mo daw ng kukuha dul eh.
Lagi ah.
Oh.
Grabe dako ah.
Grabe kayo mga kalugit. Oh, Diyos ko Lord.
Naman di, di siya maayo jud dul.
Mm.
Kuko na na siya, Wing.
Oh, kuko niya.
Grabe no.
Isa ka tuig, oh. Grabe kaayo, oh.
Wala na sakit siguro.
Tubo na sir, dili na mabalik sila inana gyapon.
Basta magtubo, ano na siya, hindi siya magbalik, basta i-maintain lang nimo siya limpyo. Kay kung
Tanawon tabla meron kung nagalugit.
Pwede na.
mm. Ayan.
Wala na.
Wala na sakit.
Dako kay bangag oh.
Dako kayo eh.
Tawagan na sa
Oh, di ba? May gatusok pa?
Wala na.
Ayan.
Wala na.
Wala na?
May load na?
Samad na lang siguro.
Mm.
Aw, abi ko kung isa.
Dakuha, uy.
Dako gyud kayo.
Okay sa una no.
Hmm?
Sa
Mao nang di gyud na siya maayo-ayo gyud si unsaon.
Hindi, jud. So, yung mga kalugit, asa to magic sarap ko man?
Isa ton pa kada ano na siya every
<laughs> Ibot nga naghima gaw.
Ha?
every fifteen days nang maintain niya naman.
Oh.
Every fifteen days.
Eh, sa two, uh, two weeks, ana, basta maayo na siya, i-maintain mo siya, ha?
Buang bangag.
Isa dito na lang sa ilang nga lugar mo.
Sa expert nga. Oh, dito.
Sa dire sa sa tanang client niyo mo ay pinakadako na pay dako ana.
Ah, maintain na lang gali ng ano.
Oo.
Kaya naman ang kwan sila nga iwasan nga para hindi na mag-ano
Hindi sige nail cutter nga, ano, nga patakilid, straight. Ay, tapos hindi sige lugit-lugit.
Oh, straight lang. Ah.
Mura magkahoy dito mo.
Mm.
Putol gid naman na siya kuan paibot, paibot man lang gani sa ka kuan ba.
Pabalik
Kuko.
Duha lang kasakit sa imo, isa lang.
Isa ra na na pa siguro nabilin di.
Ang diri lang. Pero ang diri wala.
Wala na siya masakit.
Tiyak lang. Hindi gali ng mga ingrown ingrown sakit gali ko.
Diha ra ba dol? Pikas wala na no.
Nagyapon.
Kita sa naa siguro.
Ano na, gani ko. Ano tao?
Tika.
Di ka
Sakit.
Mental tika.
Ah.
Sabi ano pa ng mental.
Di na dol. Is ganda man na dol.
Dito, dito kami kay Abi, oh. Sa ano?
Hindi ka na lang tayo tulong sa Wilson ko.
Ah.
Hmm, dako oh.
Pag na dato.
Oo.
Saka mo to, hindi mo diretso salida naman na.
Ah, naputol gid ay siya oh.
Oo, doon na kami sa kay Abi.
Dahil, pagdulong na paanak
Ang ilalom may dako kayo dol.
Ayun mga kalugit, tanawan niyo.
dito, pag abot na dito, na dito, paanak kay dito na Martina.
Oh.
No.
Kung magawas lang ni dire, diretso na kami sa highway.
Mm.
Buwan ta gid buwan na ka para mulian na yung
Amo na nang kuko.
Mm.
Hindi ka mo na kabaw.
Ingrown na na siya, no?
Hmm. Pwede na nagpakuha.
Mm.
At ako
Dako og gyapon dol oy.
Grabe.
Saka sa mental na sige.
Hmm?
Dito na gid paanak. Oh, ano, tulungan na maagi.
Kaya pa?
Uwi na
Tapos
<laughs> Laban lang.
gani. Uwi na. <laughs>
sa dili pababa kay padulong na nagpasa.
Kaya lang.
Grabe kayo oh.
Pero,
Dako kaayo.
Lubin lang liwat
Basta ang iugas nimo daon sa bayabas ha.
Karon kita ko Jollibee diretso na Oh,
Grabe.
Unad ba?
liko na pabalik ko din lalo.
Pos ka pahinlo ka hindi makuha.
Dito
Ay sige, ano, pataka og hinlo sa ano.
Hindi kabalo siguro to.
Mm.
Minsan mo sa
Kalipungon ka? Kalipungon? Taga isa sa ano ano yung.
Ay, nang lapsi ba sa ay.
Oh, iyan ha. Sino imong ano? Asa iyan ha, iyan ha imong kamot. Iyan ha sa day.
Patindugas sa day. Patindugas sa sa.
Dami palihog ako may kalipungon daw imong anak.
Ah.
Patindugas sa baboy. Tanaw ng buhok niya.
Tagay tubig day.
Buhok niya. Init na tubig.
Iyan ha, iyan ha.
Ano yung tubig?
Oh, sino?
Ah.
Malipong na siya.
Warm lang.
Ako Noel, ang ako Noel, dire lang kasakit to, dire lang ako ni
Buhok niya ba na dayo?
Oh, hay lang.
palimpyo no, Noel.
Dira yung buhok. Di ko na
Dire lang ako ni palimpyo sa kilid ko kasakit siguro.
Lapsi oh.
Oo.
Ang dire wa hindi na na di.
Sige, kaya niya.
Wala.
Ya buhok day.
Hay lang.
Buhok ba, buhok, buhok. Murag init magudra ba?
Kasi kayo.
Pero dapat sila ng ganyan.
Im na.
Dulot sa kuko mo.
No.
Dili kay mo
Kaya ito.
May blood ako ko malipong ko.
Kalipungon ka pa? Yan nasa day i ana i tagsina.
Oh, kami.
Ang luto dito. Mahulog yung cellphone.
Uy, ni, mahulog cellphone ko.
Sandig, ma'am. Sandig na.
Iyan na day i ana good Steve. I ano. Dire kay sir oh.
Sino din na ako?
Nan. Ana dira sa ulo niya.
Tulo naman.
Mga kalugit tapos na. May matay aton nga customer mga kalugit.
Kedua.
Sige, day yan na lang day. Kalipungon ka pa?
Hindi na to.
Diba?
Okay na.
Meron na. Ano?
Tagay ko inhinit ano Steve kay babaran ko no. Ari.
Two minute daw.
Ayan, sakit pa diri. Hindi na. Ma-okay na gani siya i anon mo ha i iminti na nimo ba paglimpyo para hindi na siya magbalik. Kay kung hindi mo siya isundan gyapon, useless gyapon siya. So yung mga kalugit, balutan na natin sang plaster.
Yeah.
Ang sabi.
Gunting, David. Gunting. No, no. Okay na? Hindi na sakit? Wala na may gatusok?
Yung mga pila man na kadlaw nga hindi bag, hindi na pagbasoan ka tubig, no?
Hindi.
Pila kadlaw?
Mga three days, ana. Basta ihugasan, dahon sa bayabas lang ang ihugas.
Ah, three days. Ah, tapos ilisan sa bandage gyapon?
Dili na siya ibalot kung naraman sa balay.
Ah. Pero after three, three days after pa nakuhaon ng